Ayan, morning, good morning.
May, ha?
Ayan, tapos na. Ayan ang aking boss, si Roland. Gumagawa ng kilawin na kambing.
Kilawin.
Ayan o. Extra po tayo dito kay Pasayahan sa Nayon ni Sir Joey saka si Ma'am Connie. Ayan o. Yan ang assistant manager dito.
Mm, sir.
Yung gustong pumunta po dito sa Pasayahan sa Nayon, punta po kayo dito.
Saan sa Facebook?
At daming mga pulutan. Kambing ang mga pulutan dito. Ayan. Sisig, may mga sisig. Ayan. Ah. Ang mga kababayan ko po na taga nandito po sa Bellaire, Houston, Texas, na malapit. Pasyal po kayo dito sa uh, Pasayahan sa Nayon ni Ma'am Connie at Sir Joey. Mga kababayan ko. May video okay po tayo at may live band kada Sabado at Linggo. Ayan, mga kababayan. Nag-extra po tayo dito. Ayan. Gumawa tayo ng Shanghai, tapos na.
Ang bilis ah. Tapos mo lang yan?
Bye-bye. Thank you.
Ha?